Ang kasaysayan ng Binondo sa Maynila. Halos lahat ng bansa sa buong mundo ay mayroong tinatawag na Chinatown. Ito yung mga lugar kung saan marami ang mga Chinese na nakatira o nagnenegosyo. Ang Manila Chinatown o Binondo ay ang pinakamatandang Chinatown sa buong mundo. At ang Binondo area ay mula sa mga kalye ng Escolta, Divisoria, Plaza San Lorenzo Ruiz at hanggang sa kahabaan ng Ongpin Street. At marami sa mga naninirahan dito ay malaki ang naiambag sa mayaman nitong kasaysayan. Para maunawaan natin ang kasaysayan ng Binondo, kailangan nating tingnan ang mga taong nagtatag nito. Sila ang mga Chinese-Pilipino. Bago pa man dumating ang mga Espanyol o Kastila sa Pilipinas noong taong fifteen twenty-one, ay laganap na ang mga Chino na nakikipagkalakalan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang lugar ng Mindoro ay kilalang daungan ng mga mangangalakal na Chino na mula sa bansang China. At ang lugar na ito ay dating tinatawag na Kingdom o Kaharian ng Mai. Nakikipagkalakalan din ang mga Chino sa mga raha ng Kaharian ng Butuan at sa Kaharian ng Tondo at sa buong kapuluan kabilang na ang mga tribo ng Aeta na nasa Cordillera, kapalit ng ginto. At ang isa sa mga dahilan kung bakit inilipat ng mga Kastila ang kapitolyo ng bansa mula sa Cebu papuntang Maynila ay dahil sa pagnenegosyo ng mga Chino. Ang Tondo ang pinakasentro ng kalakal noon at ang Ilog Pasig naman ang pangunahing rota na dinadaanan ng mga kalakal na palabas at papasok. Kaya naman karamihan sa mga negosyanteng Chinese noon ay nakatira sa gilid o malapit sa Ilog Pasig. Karamihan sa mga Chino na nagpunta sa Pilipinas ay nagmula sa Fujian at Guangdong, China. Matapang nilang sinuway ang kautusan ng Emperor ng Ming Dynasty na nagbabawal noon sa mga Chino na umalis ng China. Matapos nito ay sinuong nila ang mapanganib na paglalayag sa malawak na karagatan hanggang sa makarating sa Pilipinas. At hanggang sa kasalukuyan ay ramdam pa rin sa ating bansa ang pamana ng mga sinaunang Chino na dumayo at nanirahan sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang kultura, pagkain at pananalita. Sa katunayan, ang salitang Intsik ay mula sa salitang Chinese Hokkien na Intsik, na ang ibig sabihin ay uncle.
o Tito. Noong nanirahan ang mga Espanyol sa Intramuros sa panahon ng kanilang pananakop sa ating bansa, ay nagkaroon sila ng maraming problema. Isa na rito ang pagiging marami ng mga native na Pilipino at mga Chino kumpara sa kanilang bilang. Para matugunan ang problemang ito ay humanap sila ng mga lokal na lider na pwede nilang maging kakampi. Samantalang iba naman ang kanilang ginawang diskarte sa mga Chino dahil sila ay mga dayuhan lamang sa ating bansa. Bagaman sila ay mga dayo lamang, malaki naman ang papel na ginagampanan ng mga ito, lalo na pagdating sa ekonomiya ng bansa at maging sa Espanya. Dahil nais noon ng mga Espanyol na makipagkalakalan sa China sapagkat napakalaking merkado ng bansang ito. Nangangamba noon ang colonial na gobyerno ng Espanya sa Pilipinas, baka sila ay biglang atakihin ng mga Chino na mula sa China at agawin mula sa kanila ang Pilipinas. Gayunpaman ay napaka-importante sa kanila ng mga Chino dahil sa mga kalakal ng mga ito. Noong umatake ang grupo ng mga piratang Chino sa Maynila na tinatawag na Limahong, ay nagkaroon ng bahagyang pagbabago sa pakikitungo ng mga Espanyol laban sa mga Chino. Bilang ganti ay pinagbawalan nilang tumira sa loob ng Intramuros ang mga Chino at sa halip ay pinilit silang tumira sa mga lugar na masisikip at tirahan ng mga mahihirap o kung tawagin sa panahon natin ngayon ay squatters area. Subalit sa paligid lamang din ito ng Intramuros at sinigurado nilang aabot dito ang kanilang mga kanyon. Kilala rin ang lugar na ito sa tawag na Parian. Hindi naging madali ang buhay ng mga dayuhang Chino o Sangli sa Parian sapagkat pinapatawan sila ng malalaking buwis ng mga Espanyol at laganap din ang mga pang-aabuso ng mga Espanyol sa kanila. Ang lugar na ito ngayon ay ang kinatatayuan ng Plaza Lawton at ng Arroceros Forest Park na dating tinatawag na Parian de Arroceros. Ang mga Chino ay tinatawag ding dayuhang mangangalakal o Sangli. Kapag ikaw ay nakatira sa ganitong lugar, ibig sabihin ay kabilang ka sa pinakamababang uri ng lipunan. Noong panahon ng mga Kastila, noong taong fifteen ninety-four ay tinangka ng nooy Gobernador General na si Luis Perez Dasmariñas na hikayatin na pagsamahin ang mga kultura ng mga nasa mababang uri ng lipunan. Inilipat niya ang mga Chinese na mula sa Parian de Arroceros na mga na-convert sa pananampalatayang Kristiyano patungo sa bahagi ng gilid ng Ilog Pasig na ngayon ay tinatawag na Binondo. Ito ay tila isang uri ng racism noong sinaunang panahon. Isang di magandang layunin upang mas mailayo pa sa mga Espanyol na nasa Intramuros ang mga Chino na nasa Binondo dahil mababa ang tingin nila sa mga ito.
Isang taon bago niya ito ginawa ay napatay ang kanyang ama na si Gomez at ang pumatay sa kanyang ama ay ang mga Sangli o Chinese na crew ng barkong sinasakyan nito na noon ay nag-aklas habang sila ay nasa karagatan. Kaya marahil isa ito sa mga dahilan kung bakit wala silang tiwala sa mga Chinese. Itinayo naman ng mga Dominikano ang Binondo Church na mas lalong nagparami sa mga Chino na na-convert bilang mga Kristiyano. Gayunpaman, ang mga Sangli o dayuhang Chino na nanirahan sa Binondo ay naging maunlad. At dahil nga doon ay nagkaroon sila ng kaunting pag-angat ng estado sa lipunan. At ang mga Chino o Sangli na nasa Binondo ay unti-unting naging magkakatulad ang kultura. Noong seventeenth century, ang mga Chinese minority ay ang isa sa pangunahing mahalagang parte sa mga Espanyol. Sa kabilang banda naman, ang mga Sangli na ayaw bitawan ang kanilang nakasanayang kultura ay naiwan sa masikip at mahirap na kalagayan doon sa Parian de Arroceros. Subalit, gayon pa man ay binigyan pa rin ang mga Chinese ng kaunting autonomy o kasarinlan at nagtalaga pa ang mga Espanyol ng gobernador na para lamang sa kanila. Bagaman di pa rin nagtitiwala ang mga Espanyol sa mga Chinese dahil nangangamba sila na anumang oras ay pwedeng lumusob ang mga hukbo ng China mula sa kanilang bansa at agawin mula sa kanila ang Pilipinas. Subalit nagulantang ang buong komunidad dahil sa pangyayari noong taong sixteen oh three. Mayroon kasing dumating na tatlong mahistrado mula sa China at ang pakay ng mga ito ay naglalayong imbestigahan ang sinasabing bundok ng ginto na umano'y nasa bahagi ng Cavite. Dahil dito ay lalong nangamba ang mga Espanyol dahil di nila alam ang totoong pakay ng tatlong mahistradong ito. Maaari kasing nag-iispiya lang ang mga ito at maaaring hudyat ng paglusob ng mga Chino sa Pilipinas. Lumipas ang ilang mga buwan at mga taon ay wala namang naganap na pagsakop ng mga Chino sa Pilipinas. Subalit di pa rin nagpakasiguro ang mga Espanyol. Kaya naman gumawa ng hakbang ang nooy Gobernador General na si Pedro de Acuña. Dahil sa tingin nila, ang mga Chinese ay patuloy sa pagdami at paglakas ng mga ito sa kanilang mga nasasakupan. At dahil nga doon ay lalong tumaas ang tensyon sa pagitan ng mga Espanyol at mga Chino na nakatira sa Parian. Pinalakas nila ang depensa at mga armas ng Intramuros at binili nila lahat ang armas at mga panangga mula sa mga Sangli na nasa Parian. At nang dumating ang petsang October three sa parehong taon, ay inaresto ang nooy gobernador ng mga lugar na sakop ng mga Chino na si Juan Bautista de Vera dahil umano sa mayroon itong nilulutong rebelyon laban sa mga Espanyol. Sa takot ng mga rebeldeng Chino na sila na ang sunod na hulihin ay inunahan na nila ang mga Espanyol. Mula sa Tondo ay inatake nila ang Binondo Church. Pinatibay din nila ang kanilang depensa sa lugar ng Parian at iba pang bahagi ng Maynila. Subalit naglungsad ng malawakang pag-atake ang pinagsanib na puwersa ng mga Espanyol, mga Pilipino at mga Hapon at dinurog nila ang depensa ng mga rebeldeng Chino at sila ay walang awang minasaker. Matamlay pa rin ang naging relasyon ng mga Chinese sa buong kolonya ng mga Espanyol sa loob ng ilang siglo. Bagaman tanggap na sila ng lipunan bilang kauri ng mga Indio, pagkalipas ng mga habang panahon ay naiangat ng mga Chino ang antas ng kanilang kalagayan sa lipunan sa pamamagitan ng pag-aasawa ng ibang lahi at pagtatayo ng mga negosyo hanggang sa sumibol ang lahi ng mga mistiso o mga sangli na nahaluan ng ibang lahi. Ang mga mistisong Chino ay malayo kaysa sa mga ninuno nilang Chino na manglalayag na mga ngalakal na nakatira sa Parian, sapagkat ang mga mistiso ay may mataas na pinag-aralan at sila ay mga leader ng mga malalaking negosyo. Maging ang kanilang mga anak ay pinag-aaral nila sa mga prestihiyosong paaralan at ang iba ay pinapadala pa nila sa Europa upang mag-aral. Tinatawag nila ang kanilang mga sarili bilang mga ilustrado. Malaki na ang pinagbago ng Binondo at ang iba sa mga naninirahan dito ay yumakap na rin sa ilang mga colonial na kultura. Subalit, gayunpaman ay hindi pa rin nila nalilimutan ang kanilang sariling kultura na mula sa kanilang mga ninuno. Sa katunayan, ang Escolta na bahagi ng Binondo ay ang itinuturing na sentro ng komersyo ng buong bansa bago ang ikalawang digmaang pangdaigdig. At ang Ongpin Street na pinakasentro nito ay nagpapaalala sa kanilang mayamang kasaysayan. Sa ngayon ay malaki ang impluwensya nila sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at maging sa ating mga pagkain. Ilan sa mga pagkain na nagmula sa kanila ay ang lumpia, tikoy, pansit at ang paborito ng nakakarami. Walang iba kundi ang mami at marami pang iba. Sa ngayon, ang mga Chinoy o Chinese Filipino ay kalat na sa buong bansa at sila ang itinuturing na haligi ng maraming negosyo sa Pilipinas. Ang ekonomiya nito ay ang isa sa kilalang mukha ng Binondo na nagmula sa mga manlalayag at mangangalakal ay naging malawak at sentro ng mga negosyo. Ang ibang mga malalaking kumpanya at bangko ay dito nag-umpisa bago pa man sila magtayo ng mga sangay sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Sana ay may napulot kayong kaunting kaalaman.
At kung nagustuhan mo ang video ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting channel. Once again, this is Kalugar T V at maraming salamat sa inyong panonood.